Ito lang yung nakuha kong isang buwig na saging sa bundok. Yan. Malaki-laking buwig ito. Yan, kasi lagi ako nauunahan, lalo na doon sa kabilang lote ko. Nauunahan ako ng mga tao sa palibot. Ganun talaga kasi una, wala naman tao doon eh. Yun, nakachamba ako. Kaya naiuwi ko to kagahapon. Ito, pwedeng mapakinabangan kahit hilaw. Ilaga-alaga, kaya nilupak. Pero magulang na ito eh. Pwede rin pahinugin. Oh, laking buwig oh. Okay. Okay, 10-4, 10-4.